bawal, Hindi pwede. Diyan ka lang. Hindi pwede ilabas ang mga baby mo. Good God. Ilabas <laughs> po baby mo. Sabi ko, no, no, no. Pansos. Titintin mo dyan. Katatapos na lang mag-wrestling. Tingnan mo yung edit o. Oh, tingnan mo yung edit ng ano. Ang pangit. Ang pangit pangit yung palabas na yan. Diba yan? Pag-aing nang nilabas sa scene yan. Nilabas sa sine yan, diba? Corny. Corny na nga. Pangit. Yung mga edit niya, parang hindi totoo. Uh, parang ano. Pangit nga. Pangit. Parang hindi professional yung nag-i-edit oh, hindi, hindi. dyan. Hindi, Magaling pa nga siguro si Tintin mag-i-edit dyan. <laughs> <laughs> <laughs>